Bound to Ilocos Norte. Meron din pala ako nakuwang big size ng Li-Ning na All City 11. Ayan o. Mga kuys, na-miss nyo ba to? Na-miss nyo na ba to? Ayan. May pupuntahan tayong awards night ngayon. Actually, hindi yun para sa akin, kundi para sa bebe ko, syempre. And congratulations! Sana mapanood mo tong video. Sobrang happy ko para sa'yo. And ito yung gusto kong ipakita talaga sa inyo kasi ito tong Shockwave 5. Pero ito yung pinakabagong colorway na available. And shoutout na din natin si Kuya Boyet Castillo ng Laoag, Ilocos Norte para sa kanyang pair na Shockwave 5. Ito yung kulay niya mga kuys. Ang tawag dito is Sand Lizard. Yung kulay niya mga kuys is naglalaro sa yellow orange and then merong touch of parang brown kasi nga desert yung concept, no? So, pakita ko sa inyo close up yung materials niya. Para sa materials mga kuys, TPU, mesh, synthetic leather ang ginamit sa sapatos na to. Very lightweight yung material. Pinaka nagustuhan ko dito sa colorway na to is itong accent ng yellow or brown to yellow na logo ng Anta. Plus dito sa may medial side is reverse pattern, no? Or reverse yung pagkakalagawa ng logo. And then bukod doon mga kuys, yung camouflage effect. Ayan, dito sa may ano naman, canvas niya. Ayan, no? Diba? Kitang-kita nyo naman. Pero hindi yan canvas. Textile material siya mga kuys. Pero breathable yung material. Kita nyo naman. Obvious na obvious, diba? So sa likod, makikita nyo yung logo ng Anta na nakapatch dyan sa leather material na yan na magmimistulang cage dito sa heel part. And meron pa din siyang TPU cage dito sa may lateral part. Ayan, solid plastic yan mga kuys. Pagdating naman sa outsole mga kuys, makikita nyo na solid rubber compound siya with multi-directional pattern, no? So, katulad niyan, up and down. Tapos dito, ganun din. Pagdating naman dito sa part na to, dito sa may forefoot, makikita nyo na iba yung pattern niya, no? So, pagdating sa rubber niya mga kuys, super tiga, super solid. Pwedeng-pwedeng indoor and outdoor. Makikita nyo din yung carbon fiber na tulad sa Immortality Colorway or the finals ng STG. Naman sa kanyang insoles mga kuys, Nitro Edge foam pa din yung ginamit pero hindi ganong kakapalan. Ayan, so makikita nyo dito sa ilalim, nandyan din yung logo ng Anta and then yung kanilang trademark for Nitro Edge foam. Sapatos na to makikita nyo din yung lizard, yung cactus, kasi nga desert, di ba? Dito lang hindi tayo sure kung para saan to, no? <laughs> And then ito pa. So, yung parang spike sa likod ng lizard. Anong masasabi nyo sa colorway na to mga kuys? Nagustuhan nyo ba to? Isa ba to sa mga bagong favorite color nyo? Comment nyo dyan sa baba.
So, ito na yung pair na sabi ko nga sa inyo is dudugtong natin sa vlog na to, no? Ito yung Shockwave 5. Ayan, mga kuys, ang ganda niya. Diba? Titigan muna natin. And then, ang colorway na to mga kuys is tinatawag na is Ocean Blue. So, ayan. Obviously, mga kuys, kitang-kita nyo naman yung pagiging ocean niya, no? Anong kinaibahan nito doon sa Sand Lizard? Wala mga kuys, kulay lang talaga. And then, nakita nyo naman yung concept, camouflage, ayan o, tapos neon yung ginamit na TPU. So mga kuys, hindi ko na-explain sa mga nakaraang vlog na ito palang green, itong blue, itong mas dark na shade ng blue, tapos itong neon din dito sa baba is yan yung component na tinatawag na 3 hardness TPU na technology ng Anta. So ang reason bakit nila nilagyan yan is for multidirectional movement. So support niya yan mga kuys. Ito, di ko alam kung anong tawag dyan, pero makikita niyo yan sa ilalim ng ocean, syempre. And then, ito, alam ko tawag dito. Ayan o, seahorse. So, ayan. Sobrang dami ng kulay ng Shockwave na mga kuys. Pero, for me, parang lamang pa din talaga yung ano, first year na plain white lang kasi, yun, mahilig ako sa white and black, tapos pwede siya i-customize. Pero kung mayroon akong second color na kukunin siguro mga kuys, ang kukunin kong color is yung purple. Yung purple or yung gray. Yung mga kulay na gusto kong i-try ngayon. Napansin nyo naman sa mga pairs na pinadala sa atin, di ba? Katulad nung last na ni-review natin. Pink yung <laughs> ginawa natin kasi nga, usually, ginagamit ko blue, white, white, black. Ganyan lang yung mga kulay natin. Bound to Ilocos Norte. Bale, ngayon naman, ang ginagawa ko is, iniisip ko na kung paano ko to papaubos before matapos ang taon. Tapos, yung the rest is, mga ano na lang, pre-order muna. Sample, katulad dito, ito. Jimmy Butler natin mga kuys. Never ko itong pinakita dito sa vlog, no? So, ito. Meron pa tayong isang Jimmy Butler dito mga kuys. Ang presyohan ng Jimmy Butler, sa totoo lang, naglalaro sa 12,000 pesos. So, ito siya. So, itong kulay na to is yung Miami, okay? So, isa to sa mga komportableng sapatos na suotin. Right on the spot na pagsuot mo, sobrang lambot. Ganon, ganon yung feeling mga kuys. Pwera exaggeration. Para sa mga curious, ang benta ko dito dati is 8,995. Pinaka una kong nabenta is yung taga Mindanao.
10.5 ata. Kasi bago-bago pa talaga yung Jimmy Butler nun. So, ayun, 9.5 tong hawak natin. Pwedeng sa akin na lang or sa kung sinong gustong bumili sa inyo. Meron din pala ako nakuwang big size ng Li-Ning na All City 11. Ayan o mga kuys. Size 13, bihira to. Kaya make sure na naka-follow kayo sa Kuys Kicks or sa Kuys Jian sa Facebook, no? Para mabigay ko sa inyo or makuha nyo to ng super steal price. Rare size to mga kuys, yung 13 sa Li-Ning. Ayan o. Size 13, legit yan mga kuys. Follow nyo yung Kuys Kicks at Kuys Jian para makuha nyo to kung size 13 kayo. Saka na natin ipapakita sa inyo yung ibang pairs na available dito na pagpaplanuhan ko maigi sa mga susunod na araw yung price. Mga kuys, na-miss nyo ba to? Na-miss nyo na ba to? Ayan o. Yo, sa more vlog. Bukod dyan, ito. Kita nyo naman, pati si Kuys Delmore, umorder din dito sa atin sa Kuys Kicks bilang suporta kahit hindi niya sabihin ganun yung gusto niyang iparating, no? So, salamat talaga kay Samor Vlog or Kuys Delmore. Bale, ito pala yung pair niya mga kuys. Ito yung Dunk Low na white and orange. Parang deceiving yung color niya, parang red, no? Pero orange talaga siya sa personal. Mas ma-appreciate mo siya kapag hawak mo talaga yung pair or nakita mo siya in person before mo siya bilhin. I think magugustuhan niya to. And syempre, hindi yan kompleto kung wala yung isa sa mga bagay na tinago ko para sa kanya. Ito pala yung pinakahuli kong sticker. And siya yung makakakuha ng pinakahuli kong sticker. So, yan yung sticker ng Kuys Kicks. And sa wakas, maaabot ko na to sa kanya kasama yung kanyang jersey at yung kanyang sapatos. So, ayan mga kuys, bukas babalik na tayo ng work. Ano oras na? 11 na mga kuys. So, kailangan ko na din magpahinga. Pero, isa sa magandang nangyari is na-edit na natin yung first half nito. And then, ayun mga kuys, siguro dito muna natin tatapusin yung vlog natin. Magkita-kita tayo sa susunod na upload sa mga sunod na araw hanggang sa makumpleto natin yung goal na 30 videos before 2023 ends. So, ayun mga kuys, maraming salamat sa panonood at pagsama. Siyempre, pasubscribe na din kasi kung di ka magsusubscribe, hindi ka magkakaroon ng gift this Christmas. Siyempre, joke lang yun. God bless sa inyo mga kuys. Ingat kayo palagi.